Yan, bitbit sa mga
Sabi ko para
Marami ba itong pansit?
Meron pa doon isa.
Okay.
Magkamay, magkamay.
Kamay yun.
Magkamay na lang.
Kamay na lang. May kamay dyan.
Ate, magkakamay ka?
Daming ninakaw.
Sumutukin mo Ate Mirna.
Daming ninakaw. Ninakaw.
Ayan yung palang yung ano. Uy, wag naman masyadong obvious kayo dito. Naka-video tayo.
Yung ninakaw nino.
Siyempre, si birthday celebrant.
Birthday celebrant. Nagnakaw ng kamay, nagtakaw pa ng sa McDo.
Bas.
O, di ba? Birthday niya ngayon.
Saan ka pa?
Ay, bumili kami.
Ay, nabumili daw siya.
Kumuha ng ano si Ate Belen ng tubig sa McDo.
Nauhaw nga ako eh. Hindi ko alam na magnet pala yung baso.
Kain na, kain na na. Happy birthday to me.
Happy birthday. Hala, walang.
Nagutom na sila, wala nang pray.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday sa my birthday.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. <laughs> Ala, na sili.
Long life.
Birthday to me.
Wish you long life.
Sana all araw-araw birthday.
More money.
More money para more food.
<laughs> More money talaga. Sarapan mo. Sarapan mo yung kain.
Ang sarap naman ng pansit. Ay, hindi pala masarap.
Binawi. Ang bilis nagbawi, hindi daw masarap.
Binawi eh.
Naalala ni Ate Jet kung sino yung nagluto eh. Kaya binawi niya agad.
Binawi niya eh.
Alam na alam ni Joy eh.
Palaya.
Palagay ng hindi masarap no. Bakit ganito yung lasa niya? Parang mas masarap siya kung may ano, may suka.
Yung ampalaya?
Hindi, itong pansit hindi siya masarap.
Kanino ba yan?
Ay, Joy.
Hindi siya maangang.